Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon pong October 9. Hello po, mga kalaki, at syempre, uy, eto na po ang mga 4-digit lucky numbers ha. Subukan niyo po ang lucky numbers namin na 4-digit, lalong-lalo po sa mga abroad po dyan at saka sa Visayas yata at saka Mindanao. Ito po, marami pong sinuswerte ngayon sa 4-digit lucky numbers natin. Nakakatuwa po. Ito po, mga kalaki, umpisan po natin sa Israel, 7914. Las Vegas, 2136. Saudi, 8229. Ano to? Japan, 5304. Italy, 6127. Germany, 1380. Korea, 9436. Dubai, 1755. Malaysia, 4298. Taiwan, 3062. Thailand, 1405. Philippines, 3288. India, 7819. New Zealand, 6960. Australia, 1745. Mexico, 2968. Canada, 1364. Greece, 6725. Texas, 8916. China, 2098. Singapore, 3275. Hong Kong, 8692. At Sweden, 3728. Good luck, mga kalaki, mananalo tayo. Claim it.